The cooperative services started in small businesses with aspiring dreams. Their startup includes grocery store, credit business, and animal feeds. Five years later, they shelved the grocery supply for rice trading. By two thousand eight, TULO M P C acquired a three hundred sixty-three square meter lot. With steady increase in capital and assets, they were able to establish their office building worth seven hundred thousand pesos in two thousand eleven. From two thousand five, the members of TULO M P C were approximately two hundred fifty, and as the years go by, it dramatically increased, counting up to nine hundred eighteen members as of two thousand twenty-three.
Paano nga ba naiiba ang TULO M P C sa iba pang kooperatiba? Habang lumalago ang capitalization, lumalawak din naman ang aming mga products and services. Ang loan collection rate namin is near perfect. At proud kaming ipahayag na wala kaming loan collector. Kusang loob na nagbabayad ang mga cooperative members sa aming tanggapan. Nakakagalak dahil patunay ito na mayroong disiplina at responsableng mga ko- membro ang TULO M P C. Masasabi kong ito ay isang mahalagang asset para sa amin. Nagawaran din ang TULO M P C ng Most Efficient Cooperative in Business Diversification and Financial Management na nagpapatunay na maayos ang aming financial system.
As the cooperative progresses, the residents of the community also reap their benefits through variety of projects and undertakings, focusing on the cultivating environment and a healthy living.
Pag sinabing kooperatiba, ito'y isang negosyo. Gayunpaman, hindi lahat ay negosyo ang kaisipan ng kooperatiba. Nariyan ang community development, ang pakikiisa ng kooperatiba sa mga komunidad. Pag sinabing komunidad, kasama diyan ang membro at hindi membro. Ito pong TULO Multipurpose Cooperative ay napaka-aktibo sa community development o pagtulong sa mga nangangailangan.
Proudly, Tulo M P C is a perfect fit to the core practices of a cooperative. On top of our priority is the rehabilitation of Tulo River. Balikan at buhayin muli ang Ilog Tulo. Aside from its usual cleaning up action, the search for Miss Ilog Tulo Beauty Pageant, games, and boodle fights have added glitters to the said cooperative project.
Bilang tagapamahala, nag-isip pa kami ng pamamaraan kung paanong mas lalong mapapalawig at magiging sustainable ang mga community development project. Natuklasan namin na ang sagot ay ang pagpa- pagtatatag ng mga samahan na makatutulong sa implementasyon ng mga programa. Nagkataon, ito rin ang pangunahing isinusulong ng punong lungsod na nakapaloob sa kanyang eight-point agenda, ang Good Governance, People-Centered Participation.
We collaborate. Nung malaman ni Mayor Eddie Dimacuha nung panahon yon, yung aming misyon sa aming barangay, Silangan, nagkaroon ng collaboration between sa amin at ng city government. Napakaganda sa ngayon na nangyayari sa ating bayan, Batangas City, kasi ang ating uh, pamunuan ay lumalapit sa tao. Hindi katulad noon na ang tao ang lumalapit sa pamunuan. So nakikita ko ang magandang hinaharap nitong ating bayan. Sana ito'y magpatuloy at uh, ang makikinabang nito ay hindi lang tayo, ang ating mga anak, ang ating mga apo, yung susunod pa sa atin.
Naging posible at napadali ang pagpapalawig dahil sa pagsanib puwersa ng Tulo M P C at Katiwala Foundation sa implementasyon ng Community Development Project. Isang halimbawa ng matagumpay na proyekto ay ang pagpapatuloy ng Ilog Tulo Project noong twenty twenty-two. Naging katuwang natin ang iba't ibang civil society organization sa mga proyekto at binabalangkas na ang pagtatatag ng Neighborhood Association na inaasahang tutulong sa implementasyon ng mga proyekto.
Integrating the sustainable living and carefree environment, Tulo M P C launched the project Sitio Mo Pagandahin Mo last two thousand nineteen. The city government was also pleased to allocate a tractor for Tulo M P C. This project created a harmonious relationship among the barangay folks, reviving the bayanihan spirit. With gratitude hearts, Tulo M P C was granted a greenhouse hydroponic farm worth one million pesos from Department of Agriculture, with the assistance and guidance of the Office of the City Veterinary and Agricultural Services.
Everyone anticipates the regular activities and is excited for new comic relief that the cooperative will offer, like one of our program highlights is the Zumba Lessons, which is semi-annual and weekly event respectively. The project revitalizes the health of people and promotes good comradeship.
Noong pandemic, ang kooperatiba ay nakilahok sa pag-establish ng wet market na may temang Magkatuwang Tayo Barangay Co-op Market, kung saan nabigyan ng pagkakataon ang mga miyembro ng kooperatiba na magtinda ng kani-kanilang produkto. Namigay din kami ng ayuda para sa mga frontliners at co-op members. Naglungsad din kami ng makabagong programa para sa mga cancer patient na may pinamagatang Sa Hamon ng Buhay, Kooperatiba ay Kaagapay. Bukod sa paglaan ng financial assistance, naglahad din kami ng encouraging word to uplift them. Nagsadya kaming mag-house-to-house visit sa walong pasyente dahil importanteng maramdaman nilang hindi sila nag-iisa sa ganitong klaseng pagsubok. Ang Tulo M P C ay unti-unting lumago. Maraming natulungang magulang na napagtapos ng pag-aaral ang kani-kanilang mga anak. Ito ang patunay na ang Tulo M P C leads to better life.
Nung ako'y naging membro na ng multipurpose ng Tulo, inisip ko, pag membro ka na, eh kailangan tangkilikin mo yung produkto nila. Para naman hindi lang ikaw ang pwedeng matulungan, kundi mismong ikaw makakatulong sa kanilang produkto para lumawak at lumago ang Tulo Multipurpose. Yun po ang aking nasa isip. Kaya lahat po ng inialok nila sa akin, eternal, ah, bigas, pakain sa baboy, lahat ng produkto ay talagang tinangkilik ko. At hindi naman basta ako tinangkilik, kundi hindi, hindi basta tumangkilik ako, kundi yung sa loob ko'y kailangan, pangangailangan ng aking pamilya. Lalo na nung nagpapaaral ako ng aking mga anak, yun talaga ang pinakamabigat na aking pinagdaanan. Wala akong tinakbuhan kundi talaga sa Tulo Multipurpose Cooperative. Wala nang iba. Tama ang sinabi sa akin ng biyanan at kanyang bilin sa akin, hindi mangangalat ang aking paa. Hindi nga po talaga dahil sa co-op lang ako tumakbo, wala nang iba. At higit sa lahat, pagka ako'y umuutang sa, sa cooperative, idinudulog ko sa Panginoon. Nananalangin ako. Lord, ito ba'y kailangan ko? Lord, ito ba'y pagpapalain mo? Ito ba'y, ito ba'y katatagpuin mo pagka inutang ko to? Yun, yun po, yun po ang pinanghawakan ko. At talagang ipinagkatiwala ko sa Diyos ang lahat. Dahil ang Diyos ay may pangako. Sabi niya sa Ephesians chapter six verse one, ang lahat ng mabubuting bagay na pinasimulan ko sa iyo Ay tatapusin niya hanggang sa muli niyang pagbabalik. Kaya ho hanggang ngayon ay nananatili akong matapat na membro ng ating multipurpose ng Tulo. Sa Diyos po lahat ng papuri.
Lahat ng ito, lahat ng aming tagumpay, nagsimula sa isang panalangin, sa kahilingang mapabuti. Palaging una ang Diyos. Sa lahat ng gathering, programs, nagdarasal kaming gabayan at maging ehemplo ng salita ng Diyos. Because in John fifteen verse five, without God, we can do nothing. But with God, we can do everything.
Collaboration, solidarity, commitment, and faith. These are the keys that led to success for Tulo M P C.